Hi guys! So ngayon nga po pala is nag-aano tayo. Ayan guys, so magki-clip tayo dyan guys, di lang halata. So ayan guys, di ako makapagsalita. Syempre, voice over na lang tayo. So ayan guys, nagpapakita ko pa ako ng clip dyan. Nagpapakita ako ng clip dyan guys, no? Pagpasensyahan nyo na guys, maingay ako mag voice over ngayon kasi, ano guys, mas na ako mag-clip, nagsisimula na po ako mag-clip dyan guys, no? Di ba halata? Mga mima ko, syempre halata yan. Ayan guys, so nagsisimula na ako mag-clip dyan. At ayan guys, no, nahirapan pa ako dyan. Syempre guys, so ang gusto ko dyan is i-braid ko talaga siya guys. Wait lang. Dyan guys, may transition pa ako nalalaman. Tingnan nyo guys. Yan guys, wait lang nyo. So ayan mga mima ko. Alam niyo po ba kung bakit ako nag-aano dyan, nagpupil? Dahil po gusto ko mag TikTok. So ayan guys, no. Pasensyahan nyo na, naulan kasi dyan sa aming bahay. And guys, tumabingi pa nga yung camera ko dyan, kaupang ako dyan. Siyempre, sino ba naman hindi katawan, tumabingi pa din. Joke lang po. Ayan guys, no. Pinapantay ko na yung field ko. Siyempre, dapat pantay yan. At ayan guys, hindi nga pala pantay dyan, kaya busit na busit ako dyan. Ayan guys, okay na siya guys. Pantay na siya. Ay, hindi pa rin pala siya pantay guys. No. Hindi pa rin pala siya pantay guys. Pala siya pantay guys. Sorry guys, hindi pa pala siya pantay. Oh my God. Ayan guys, no. So, talaga. Sayaw pa ako ng sayaw dyan guys na nakapuche, wisha, hule, shisha, leke, shisha, shisha, shisha. Ayan guys, nagkakush pa. Ayan guys, so transition ako dyan. At tignan nyo naman yung gagawin ko. Transition ulit. Ayan guys, tinanggal ko na siya mga mimo ko. At dyan na ako magtatapos. At bye-bye! Yan na yan siya guys. Dito ko sinabraid ko kabila. Bye-bye!